Hello mga guys! What's up guys? Nandito tayo ngayon. Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa bakanting CR. Nilinis natin yung mga gamit na nandito. Ito kasi hindi na siya nagagamit yung CR. So dito, yung ibang gamit dito tinambak para hindi doon na lang lahat sa loob nag ano. So dito nilagay lahat yung mga hindi naman nagagamit to, pangtapon na ba. Pero ayun, tinago-tago pa rin. So magtiis sila sa kaka ano. So ayan, pinupunasan na lang natin para malinis. Map-map na lang guys. Ay. Ayan, ang gamit ko. Ano? Kailangan lang siyang linisan mabuti. Yan. Kasi mamaya tatawag na naman yun kung ano-ano na naman luto. Yan, hirap-hirap tayo mag-ano. Parang dami, para walang kuskus balungos. Tanong na naman kung anong ginagawa na wala sila.
Naglulubat na pala ako, guys. Teka lang. Kunin muna natin yung ano, charger. Tara. Okay guys, thank you for watching. See you later guys, kasi kukunin ko lang yung charger. Kailangan meron akong charger dito kasi baka biglang tatawag sila kung sa baba tong aking cellphone. So bye bye guys.